Oplan Tokhang mula twenty sixteen hanggang twenty eighteen. Sa dokumento, sinabi, indirect supporter si Duterte sa tatlong
Hi. Nag- <laughs> Nag-hi siya sa ano, T V, tapos nalaglag yung kinain niya dito sa kinain ko.
may legal na
So ito yung dinner natin.
Tapos walang ilaw.
Oatmeal, wala na tayong rice every night, no?
Scary place, very dark. Ipapakita namin sa inyo ang ilan sa mga bahagi nitong ancestral house na main location ng film Hold the Queen.
Every dinner, oatmeal. Tapos parisan natin yan ng napakasarap na ulam. Tingnan nyo naman yan mga garo.
So ito pinanggalingan ko ay isang spiral staircase na ang kadugtong niya yung silong sa baba.
Ayan, uh, luto ni Missus ito. Sotanghon with uh, chicken breast at yung uh, balunan.
Ito naman, sa pagdating ko makikita natin yung altar, yung may mga imahen, makikita rin daw ito sa pelikula.
So based sa research natin, ang balunan at ang, ang chicken breast ay mayaman sa protina para sa muscle build up ng ating katawan, lalo na kung ikaw ay nag-ehersisyo at para mapaganda natin yung ating katawan.
Tingnan natin kung anong nasa loob. Yan. Pintuan, papasok ng isang kwarto.
That's it.
Yung first day namin, very curious kami about what's going to happen.
Ah, <laughs> grabe.
How is it going to happen inside?
Alam mo yung feeling you're going home, tapos it's late at night, tapos ma- dark.
Tapang. <coughs> Yung siling green ang tapang mga gar.
Feeling ko natatakot na ako. Post report to G M A Network Incorporated Senior Vice President
<coughs> Maubo-ubo tayo nito. <coughs> Ah, pero anyway,
at G M A Pictures President Attorney Annette Gozon Valdez na bumisita pa sa set.
<coughs> gustong gusto ko yung ano, spicy. <coughs> Tapang.
Na-surprise ako kaya nung pagbukas nila ng van, ang gaganda ng nakita ko mukha, hindi ako natakot.
Grabe. <coughs>
Parang, ay, ang ganda. Parang iniisip ko nga, period ba to?
Yan, yung spicy, yan yung nagpapaganda ng sirkulasyon ng dugo natin.
Parang naisip ko yung dating movie natin na Moments of Love. Ganito rin yung
Isa din yung spicy ang nagpapaganda ng metabolismo natin para maganda ang uh, panunaw natin at yung mga sustansya ay ma-deliver sa lahat ng parte natin ng ating katawan.
As I age, with Birch Tree Adult Gatas na pang active drug tulong sa immunity, energy, at brain.
Maganda ang panunaw, maganda ang pangangatawan natin, no?
Birch Tree Adult Food.
Okay?
Ibu ang adult tatak.
Ah,
No one's immune to hair fall.
ay, sarap. My goodness.
My hair gets its daily dose of provitamin from Pantene.
Thank you, Mami. Mm.
Formula with provitamin B five strengthens hair and helps grow hair fall immunity for less hair fall.
Ayan mga garo. Oh, chicken breast.
Pantene.
Mm.
Lagot, yung pang-interview ko.
Mm.
Tumulos ang pangingilaw.
May bago ba dyan?
Ah, sarap.
High Perfume Liquid. May kita linis na kitang-kita.
Yummy.
Ang puti!
Congratulations.
Dapat malinis, dapat tight.
It's time to
Mm.
Fine Fragrance Collection. Chris Show, you have a special
More and more ang challenges sa school.
Mm.
Kaya more sila, syempre hindi. Kaya mas pinalaki, mas pinasulit, mas protected with complete test and four na.
Wow.
Kahit sa sa iba, kahit buong araw na. Everyday glow with the moments. One
Mm.
Sa patak, ang isang buhos ng brand.
Sarap.
May something spice at ginto.
International Criminal Court ang mga detalye ng mga asuntong ginawa.
Sa unang taon ni Duterte bilang Pangulo. Sakop naman ng count ang apatnapu't tatlong pagpatay at dalawang tanggang Oplan Tokhang mula twenty sixteen hanggang twenty eighteen.
Grabe pawis natin, no?
Sa dokumento, sinabi, indirect supporter si Duterte sa tatlong count.
Ay. Nag- <laughs> Nag-hi siya sa ano, T V, tapos nalaglag yung kinain niya dito sa kinain ko.
Laban sa Pangulo, may legal na kontrol ng barangay na nagkakaroon Maging pangulo siya.
Maganda yung ano, siling green, no, matapang.
Malinaw na pinapakita sa atin ng pili lang ang mga inilistang insidente at biktima. Mas maliit sila ng I C C ng warrant of arrest ayon kay
Solid na dinner natin mga gar.
Dokumento. Ang amendment po nito, according sa source contest, ito tinawagan ko na ho, no?
Spicy. Siling green lang pero matapang talaga. Sarap.
Umabot lang ho ng mga eighteen to twenty.
Right. See you sa next video natin mga gar. And I hope uh, nakakuha kayo ng idea sa mga nutrition natin na abot kaya at hindi talaga masakit sa bulsa.
So, pero ako ang ginamit sa buong isang expert curriculum. Hindi talaga kayo umabot sa thirty na sinasabi niyo.
So yun lang mga gar. Uh, see you sa next video natin.
No show na magpaliwanag din bilang implementing agency.
Huwag kalimutan mag-follow, mag-subscribe sa mga channel natin.
Hindi maganda.